Matagal na akong naninilbihan bilang isang youth leader sa isang born-again Christian church. Mula pagkabata, halos bahay, eskwela at simbahan lang ang naging mundo ko. Kasama ang aking pamilya na kapwa lingkod ng Diyos. Ako ang panganay sa aming tatlong magkakapatid. Si Papa ay assistant pastor. Si Mama naman ay leader ng prayer group. Maayos at payapa ang aming buhay, o iyon ang akala ko. Bilang youth leader, tungkulin kong akayin ang kabataan sa tamang landas at ilayo sila sa makamundong tukso. Ako ang guro, tagapayo, at minsan parang ate ko nanay nila. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may halimaw na matagal nang naninirahan sa loob ng aming simbahan. Pinamumunuan kami ni Pastor Jeff. Balo siya at walang anak, nakatira mag-isa sa maliit na bahay sa loob ng compound ng simbahan. Mula pagkabata, tinuring na naming pangalawang ama. Ngunit matapos mamatay ang kanyang asawa, unti-unti siyang nag-iba. Mga usap-usapan ang kumalat. Mga misteryosong pagkawala ng dating miyembro. Mga youth leaders na bigla na lang tumitigil at nawawala sa eksena. Ang mga bulong-bulungan ay parang alon na kumakain sa katahimikan ng simbahan. Pero nanatili kaming pamilya sa ilalim ng kanyang pamumuno. Hanggang sa ako mismo ang makakita ng tunay na anyo niya. Wala sa impyerno ang demonyo. Nandito siya at tinatawag siyang Pastor Jeff. Magtatatlong taon na mula nang italaga niya ako bilang youth leader. At magtatatlong taon na rin mula nang magsimula ang kanyang kasakiman sa laman. Hindi lang sa akin, kundi sa ilan pang kabataang miyembro. Ngunit tinanggap ko ang pasakit. Isinakripisyo ko ang sarili ko para mailigtas ang iba. Nakipagkasundo ako sa halimaw. Ako na lang, wag na silang gagalawin. Pero ang mga kasunduan sa demonyo ay may hangganan. Linggo ng tanghali, matapos ang Sunday service, tinawag na naman niya ako sa prayer room bago ang outreach. Ang silid ay madilim, amoy amag at lumang kahoy. Sa isang sulok, may krus na pila nakamasid, ngunit sa ilalim ng liwanag na pumapasok mula sa bintana, parang baluktot ang anino nito, tila sungay. Nakangisi si Pastor Jeff, ngunit sa mga mata niya ay may apoy ng impyerno. Habang nagdarasal ako, ramdam ko ang mainit niyang tingin na gumagapang sa aking katawan. Ang bawat patak ng oras sa silid na iyon ay parang hampas ng palad sa aking kaluluwa. Tinapos ko ang panalangin at dahan-dahang dinukot mula sa aking bag ang bote ng kerosene at ang aking prayer notebook. Sa huling pahina, malaki at pulang-pula ang nakasulat: "Pedophile."
Bago pa siya makapagsalita, isinaboy ko sa kanya ang kerosene. Tumalsik ito sa kanyang mukha, leeg, tiyan, pati sa aking balat. Sandaling napatigil ang mundo. Anong? Hindi na niya natapos. Sinindihan ko ang lighter. Sa isang kisap mata, sumabog ang liwanag at init. Ang sigaw niya ay hindi boses ng tao. Malalim, malagim, parang halakhak at ungol na magkasabay. Habang nilalamon ng apoy ang kanyang laman, nakita ko sa anino sa pader ang anyo niya. Hindi bilang tao, kundi isang dambuhalang halimaw na may sungay at buntot. Nakanganga, nilalantakan ang mga kaluluwa. Ang init ay gumapang sa akin, tinutupok ang aking buhok at balat, ngunit wala na akong pakialam. Ito ang aking misyon, ang aking panata sa Diyos. Ibalik sa impyerno ang demonyo sa aming simbahan. Sa huling sandali, bago sumabog ang kisame sa init, narinig ko ang tinig niya, hindi si Pastor Jeff, kundi isang boses na parang mula sa ilalim ng lupa. "Hindi mo ako mapapatay. Dahil ang kasamaan nakatira sa puso ng T." Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.